Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong nga adlaw. Estudyante nga pasahero sang body shaming na-trauma bangod sang pagpakahuya sa iya sang konduktor sang modernized jeepney bangod man sang iya panglawason. Konduktor nagsiling nga lango-lango lamang kuntani ang iya ginhambal. Yari ang report.
What if may mag-body shame liwat sa akon nga passenger? Man nakulbaan ako magpungko.
Indi pa madula ang kasakit nga nabatyagan sang second year college student nga si Lani May Joy Mag-aro matapos ginpakahuy-an sang isa ka konduktor sa modernized jeepney kahapon. Istorya ni Mag-aro, nagsakay siya sa jeep sa Central Market sang Miyerkules sang hapon. Pero hana pa lang siya magpungko, ginhambalan na siya sang konduktor nga 22 pesos ang iya plete para sa duha na ka persona kay pangduha ka tawo ang iya nga maokupar.
Sa iya bi, ang pag-approach bi sa akon, no kabastos nga way. Actually, may isa ka conductor nga naghambal sa akon, "Basi, ma'am, joke lang to, ma'am. Iya gin-ano sa imo." No, manong, hindi na iya joke. May boundary gid na iya ang pasahero kag ang conductor, irespetuhon ta na iya.
Tungod sa ginbatyag nga kahuy-anan, nagpanaog na lang siya sa jeep. May pasahero man sa amo nga jeep nga naakig sa ginhimo sang konduktor. Sa iya nga Facebook account, ginpaandaman ni Marilo Orio ang konduktor angot sa pagsupak sang Anti-Discrimination Act of 2011 nga nagahatag penalidad sa mga kasubong nga kaso sang diskriminasyon. Sini lang nga hapon, ginpatawag man ni Mayor Albee Benitez ang 32 anyos nga konduktor nga si Richard Amor kag ang tagdumalahan sang RSJ Lines sang modernized jeepney nga iya ginaobrahan.
So, ang konduktor naman to, siya kuno lahog-lahog lang, it was a joke, but siya ko, it's a bad joke. So, isa sa aton nga gusto ipalab-ot, no? Isa sa aton nga programa nga Be the Change is ang behavioral kag cultural change nga kinahanglan man islan. So, it is not just a leadership change ang gintindugan ta sang nagligad nga election, but also for us to embrace ang mga proper social values nga dapat ginahalungan ta gid kag gina-promote.
Nangayo sang pasaylo si Amor sa pagpangyaguta sa pasahero. Lango-lango man lang kuntani ang iya. Wala siya magdahom nga masakitan ang pasahero.
Nga nagapangayo ko pasaylo sa nahimo ko kagapon nga joke-joke lang to, estudyante to sagli. Siya nahuya, ako mismo nahuya man ko mo sa natabo to kagapon. Nga hindi ko man to, kung ano mo na, tingala ko na, mo to namitlang ko blaw.
Ginsuspend na sang tagdumalahan sang jeepney line ang konduktor kadungan sa ginapatigayon nga pagpang-usisa. Nangayo man sang pasaylo ang management sang RSJ Line kay Mag-aro. Sa ila nga Facebook account, ila man gin-denounce ang amo nga sahi sang pamatasan nga indi nagakaangay sa ila tinutuyo nga paghatag sang maayo nga serbisyo, ilabi na sa ila mga pasahero. Ginpatawag man sang LTO Regional Office 6 ang tagdumalahan sang kompanya kag ang konduktor may angot man sa amo nga reklamo.